Yan, so maghanap tayo ng gutarin. Gutarin. Gutaron.
Puta rin. Ah, tulog ko.
Gutarin mo.
Ito yung dito.
Nagsabot na ba? Di na nagsasarap pa. Dami na ka lang tulog. Ah, mo ah, mata ka ugma ba mo? Gabi, wala mo dito ka nga. Tuloy ko sa ilang matulog. Kasi,
Shut up ka. So, yan.
Oh,
Tara na, magkano ka na? YouTube vlog niya.
Um,
Hermas. So yan guys, i-slice natin to para sa ating humba. And meron ba bang kuha pa? Nawala na. Para sa kuha na. Kukuha pa ako para sa ating ano.
ay mga kain po tayo. Fresh ka. Karundo. Ay, Marian, ay Marian. You know.
Ito pa kamarian?
kaya,
<laughs> Ito kay ah, aw na, <laughs> Rab.
Ngayon, masyado siya.
Tuwara.
saan ka?
Di yun, gibinlan. Para di na ta maghasol.
Oo. Hindi naman ako siya. Wala kang tumingin tayo. Ay, lagyan na Marian.
So ayan, karne. So bukas po ay
Hmm.
bukas po ay ano, more
Tawag pa na ngayon.
Ano? Wala na siya.
visitors dahil maraming ano, marami tawag dito, bisita tayo.
Hindi ko magbilang.
May barangay council, may mayor, kasi si Gandang Becky's Chorba.
Ano ma? Ma.
So ito mga unod guys, para na siya sa fritada.
Kuya talaga yun?
Oh, hindi na. Oh, banda ba?
Di rin na siya pulsin makapukaw. Sagot na na siya. Unang hate. Tutulog na si Madam guys sa story. Ah, siya sa loto-loto.
Meron pang
And Marimar in
Guys, ayan na. So tayo nagbutad nito ng humba. Meron tayong pang-afitada.
It's two A M The proof is here.
Ah! And steel carne. So,
R J. Oh, R J.
C R. So, Britney Steele. Kami, kailangan namin, it's two A M already and kailangan namin tapusin to before kami mag-sleep para bukas luto na, para wala nang slice. So, yung mga remaining ingredients lang i-slice like mga spices, mga aromatics, and everything.
At saka tomorrow is when
This is for, again, this is for afritada and this is for humba. And we do still have the chicken curry and meron din tayong uh, pansit bambi.
Ano sa tayo?
So, kain ang mga staff.
Noon.
Mga unta guys. Ah, busy din na si Yaya.
Sila this is ang
Oyo.
Ah, ginawa ko ikaw ang
Ayan.
Sir Nemich, magkape mo? Ah, sige, sige.
Naman sa si Arjun mga pi.
Ako po, mga pi.
Mm.
Kita lang dito yung dito pagkape yung. Ayan na si Yaya, siya po ang nagbabalat ng carrots at patatas. Dahil siya po ang Princess Sarah ng Hinaguan.
Start?
<laughs> Pidong imo ni dong, nagkuha ko dong. Magamit ito ya, ay mandasan ito yung power bank. Naman siya power bank. Nandiyan naman si Gimo para sa patatas. Ay, sa dili carrots man dili siya. Patatas. Nandiyan si Michael para sa patatas.
Sa ngalan ni mo boy?
O, dala mo na ito pansit!
Eddie Boy, nga ngalan.
Walay ra kamar sa pan walay ra.
Wala ni gari ko. Kamu na una-una.
Pwede mo sa kantin. Ha? Ha?
Saba raw, di mo naman kunin.
<laughs> Di magay ma, ma per, di magay ma-perfect ang
Ang celebrant!
Isa ka mo sa isa ka mo sa deciding body ba yan na una-una.
Happy four million!
Gali ko nagkuan nga kanang sa useless lugar ni bisag ba kanang
Ayan na. Ayan guys! Ganito kami sa province. This is yes, sa pig. So si Betty yan sa fritada. Si Bating tapos na sa kanyang, pero ano ba siya sa chicken curry. Ako naman mamaya para sa pansit. Maganda talaga pag madaking kawa kasi you are free to move. And then spacious siya ba? Pero depende din sa taste ng niluluto mo. Parang yabit ni ang dumi at hindi masarap. Guys. <laughs>
Tubi-tubi sa isa ay duwa dyan na.
O, di ba? <laughs> Ingon ko siya na ganun.
Duwa.
And guys, naprito na natin yung sahog natin. And ito na mga <clears throat> panakot, diba? Maramihan siya kasi, um, tawag dito, maramihan din pansit na gagawin natin. It's pansit um, bami. Tawag sa amin. I don't know sa inyo, guys. And kailangan natin siyang i-mix-mix using our, no ha, ang taas ng kuha natin.
Kamera lagi na mo. Sabi ako kayo nang dito, dugang.
Wala ko ikaw, wala tayo. And ihalo natin ang gulay, guys. Oh. Ito ng carrots and Baguio beans. Kasi ito yung matagal lalambot. Mekos-mekos natin.
Teka na, mahal na ito na. Ito na doyo. Wala mami.
At timplahan. Timplahan. Timplahan ng toyo. Oyster sauce. Ano nga timplahan? <laughs> Oyster sauce. Cubes. Oyster sauce. Gusto mo yung vlog eh. Isa guys ha.
Ano balik yan dati?
Ayan. Sa oyster sauce kasi maramihan to. At M S G. And mekos mekos. Yun na guys, yung gulay natin, nilagay natin sa ligo natin. So, para masipag kasi, magbo-boil tayo nito para sa ating pansit. Guys, ang ating pansit mami. Oh my God. So, pamala na lang natin siya guys. Ayan. Mm, bongga, diba? Guys, ang sarap nito. Oh my God, luto ng ating pansit bami. So, let's eat. Oh my God. Let's eat, let's eat. Yan na ang celebrant with our handa, guys. May chicken curry dalawa. Wow! Mga Miss Universe.
Thank you.
Mga bayot sa hasaan. <laughs> Tsada lagi ang kuan. Ah, sa to gana.
Mga bayot sa saan, mga itog.
<laughs>
Amo ni ato ang ipangluto, guys. Maringmar nga. Bami. Ato na yung apritada ni
Diyan, at meron din dyan doon sa kanila.
chicken curry.
Judge ka? Judge ka? Sige na yan. Ah!